Hi guys, may papakita ko sa inyo. Ano na, may natumbang saging. Sa kapitbahay namin. Hmm, natumba. Tapos, parang wala nangyari. May bagyo ba? <laughs> Charot. Maganda dito sa Cavite kasi kapag may bagyo, parang walang bagyo dito sa, sa ano. Ito yung magandang lugar. Pero sa ibang Cavite po, ano, baha na. Kaya kapag may bagyo, umuuwi po kami <laughs> dito. Kasi ano, nakakatakot. Nakakatakot sa Manila. Baha agad. Buti dito eh, kahit malakas na yung ulan at saka hangin, parang wala pa rin nangyari. Eh, malakas lang yung hangin kag ulan, pero walang ano, oh, yung ano namin, no, tawag dito, sitaw. Tapos may atis kami dito. Yan po ang kubo. Kubo! Uh, itong atis. Marami po yung bunga. Di makita ang bunga. Sa kadami ng bunga, di makita. <laughs> Charot. Joke. Tapos sa likod yan, ng, ano, dami po dyan, ano, papaya. Yun, oh. Kita niyo? Ah, papaya. Tanim. Hmm. Yung kalamansi namin, namulaklak lang pa. Pero wala pang bunga. Ayan. Tawag dito, ano, bahay kubo. Tatumba yung ano, kamuting kahoy isa. Tahimik lang. Tahimik ang kabala, kapaligiran. Alam niyo may-ari yun. Kapitan ng barko. Kaya yung bahay niya, ano, may ano ng, tawag dito? Ano ng barko. Yan. Sa kabilang, sa kabilang street po yan. Layo. Sa kabilang street po yan. Yan, yan, yan. Yan. Ate Ruth, bahay niyo po, oh. Hmm. Oh. Ayos lang ba kayo dyan? Ha? Ayos lang ba kayo dyan? Ha? May bagyo ba? Mangga ng kapitbahay. Marami po kami ditong mangga pero hindi sa amin. Kapitbahay. Bye-bye.